Hi guys! Mhon Montenegro, ang inyong bayaning puyat call center agent vlogger. So first up guys, andito tayo sa puno ng My Forever. Ayan. So guys, ay, yung nga pala guys, walang forever daw.
Walang forever!
Mali, walang forever. So lalapit tayo guys. Medyo umuulan lang. Kayang-kaya naman ng phone sana. <laughs> So lapit lang tayo. Ayan. Kakayanin for the vlog. Ayan. So lapit lang tayo guys. So pwede rin tayo umakyat dyan. Aakyat tayo. Check din natin guys. So lipat lang tayo ng konti. Ayan. So parating iba natin kasama or joiners. Kasama ko na dito si Jack, si Sheena, tsaka yung friend niya. So andito na tayo. So akyat tayo saglit guys. Sa puno ng walang forever or may forever. Ayan. So akyat tayo. So akyat. Ayan. So yung first vlog ko guys, na vlog ko lang siya pero hindi ako nakaakyat. So second vlog, naakyat ko siya guys. Ayan. So yun lamang guys. So every step natin guys, may 1 minute video tayo. And then, ayun. So for every tour guys, meron siyang parang environment fee. So for this one guys is 20 pesos yung environment fee na babayaran natin. Yun lamang guys. Bye-bye! Malalaglag pa tayo. Bye-bye!